Oo.
Ito po si Em.
Eh, ay, mas maganda dito, Ad.
<laughs> Ito po si Em.
Ah?
Naglulublob.
<laughs> Ay, mas maganda rito. Kasi ano, iba, no?
Maganda dyan. <laughs> Nye! Mas maganda nga.
Oh, corals yan dyan ay.
Mas maganda, no?
Mas maganda yung chorus dito.
Di, oo nga, kasi iba. <laughs> Tsaka.
<laughs> So, ano nakikita mo? Explain mo. You explain what?
Ang dami nakikita. Isda pa nga eh.
Like, ano?
Basta ang ganda dito.
Fish, corals.
Yan ang mga sea urchin yan eh.
Ayoko niyang sea urchin, kuya. Nakakatakot.
May isda, oh, cute. Parang aquarium.
<laughs> Ah! <laughs> Kuya, ba't isa lang kasing ano mo?
Hindi, sa lang pang ano nga lang yun eh.
At ikaw na ulit, ano mo?
Ako naman.
Tayo mo.
Umawak ka lang kayo dito. Oh. Ito, pag ano, baba. Hindi naman kayo lulubog yan.
Ni.
Ang ganda po sa ilalim.
Tapos kung siguro niya ganyan kayan. Director eh. Sumunod ka sa director. Mag, magpakalunod ka na. <laughs>
Ang ganda po sa ilalim.
Ano yung tsura, Em?
Ganda.
Ganda yan oh.
Danda?
Oh.
Danda ba? Danda? <laughs> Kinakarira.
<laughs> Oh my God. Ba't tayo mo, An?
Anong masasabi mo? Oh, kuya, pamamaras. Anong masasabi mo, Em?
Eh, ito bato na to ah.
Oo nga, ma, ma, tum tumungtong ka dyan, tumayo ka.
Eh, baka ano yan?
Hindi.
Ba't parang may ano ako, kuya, bato?
Hindi, gan ganyan lang yan, bato.
Huwag ka matakot.
Eh, ba't parang may kulay brown?
Sa'yo, corals nga yan eh.
Ano gusto mo kulay yellow?
Hindi brown, parang ano.
Ayan oh. Tumungtong ka lang dyan.
Tumuntong ka daw, sabi ni kuya.
Kasi nga, parang mga goggles.
Ay, ito ba yun? Brown?
Kunin mo yung brown, Em. Kaya mo yun, Em. Kunin mo.
Kukunin eh, wala nga akong gagawin.
Limang hula ka. <laughs>
Aalat! <laughs> Pag ko na alat eh.
Ano gusto mo matamis? Ano yan, Em? Tawag dyan. Yan ay?
Ay, ba?
Hindi alam. <laughs> Hindi alam.
Coral.
Spell coral. Candy na lang.
C O R A N.
<laughs> Coral!
Corals. Pag may...
Basag eh.
Ano mo binasag, kuya? Ano maingay na to?
Ayun pala mangyayari sa'yo. Ah.
<laughs> Ligtas mo ako!
Ah. Ah.
<laughs> Mukhang tanga.
Ayan, babaw na oo.
Mukhang tanga.
Nagabaybag ka lang oh.
Wala ba kuya hanggang ano? Hanggang paa?
Hello.
M. M T.
Ito pala bato na to, ang mga bato.
Ba ito nga? Oh, ano ginagawa mo? Ay, kunya nalulunod ka.
Ah. Nalulunod ako.
<laughs>
Nalulunod ako.
Ay, ganito na ako, nalulunod ko yung asin ako.
Wala ko.
Ang sarap naman ng seaweed, naamoy ko. Arman! Tulungan mo siya! <laughs> Gagawa kita, payak ka. Ay, gusto mo. Arman!
J R, tulungan mo ako. Ah.
<laughs> Tulungan mo ako eh. Oo, oh, kuya, balik tayo. Kuya! Balik na tayo sa ating gig.
Nakita ni Kuya.
Harap tayo standby.
Ay, gago ka! Mga...
Tawa na tawa sa'yo. Ito pa.
Uy, wag yan!
Perlas sa silangan. Eto, may nakuha ako. Deng, magic.
Ano paano nga? May
Meron na ulit akong bagong kukunin. Tignan nyo. Tadaan! Nanloloko daw. <laughs> Nanloloko ng tao. Eh, ba't ang haba niyan?
Uy, ano, wag mo i-upload na yung dating katulad kay ano, yung sa iba tayo, yung pinasasasa mo.
Ano yun?